Yan ang bulaklak. Oh, may ano, oh, bahay ng gagamba. Oh. Madalis talaga sa buhay sa probinsya. Yan ang kakao. Mama, bakit ang kakao hindi nyo kinukuha? Yung kakao. Kakao. Naalala ko tuloy si Mai. Naalala ko tuloy si Mai. Paahali ang buto ng kakao. <laughs> Tapos walang natira. <laughs> Nagalit sa akin yung lola ko kasi sabi sa akin, "Nancy, ano mo yung kakao kasi mamaya ikay lulutuin natin, gawin natin, ano, gawin natin." <laughs> Tapos sabi ng lola ko, kasi linunok ko lahat ang buto ng kakao. Sabi ng lola ko, "Pag tumae ka, huwag kang tatae sa banyo, doon ka tumae sa likod bahay." <laughs> Para tumubo yung buto ng kakao, di ba? <laughs> Ang daming sarap dito talaga sa probinsya. Na-miss ko talaga to. From 17 years bago ako nakabalik ulit dito. Ayan, o. May mga halaman dito. Bahay ng tito ko. Yan. Sarap dito sa probinsya, dikit-dikit lang ang bahay. Kaya pag walang ulam sa kabila, pwede ka mangapit bahay. Ganito kami dito. Ayan ang sili yun. Tanim ng mama ko ang sili. Ang dami. Di ba? Ang dami. Ayan, paborito ko yung lubi-lubi. Ayun, oh. Ayun ang lubi-lubi. Tapos lagyan ng ano, lagyan ng tinapa. Wow naman talaga. Napapawaw na lang talaga ako dito sa probinsya. Oh. Ang daming tanim ng aking inay dito. Tingnan mo. Ito yung kakao. Oh, tingnan mo. Mama, manguha tayong kakao. Gusto ko kumain ng kakao. Nakita niyo yun, ang dami. Gusto ko kumain ng kakao. Ayan, oh. Wow.